Dito tayo sa Panilaw. Ito, may nakita tayong dalawang bata naglakad. Bye! Hello!
No.
Ah, bakit nagpapaulan kayo? Ha? Halika kayo. Ano? Nag-aral ba kayo?
Opo.
Kailan? Ah, sa pasukan.
Napasukan po.
Siyempre na eh. <laughs> May mga gamit na ba kayo?
Wala po po.
Ah, wala po. I- anong grade ka na?
Four po.
Ikaw, anong grade ka?
Three po.
Ay, three. Ah, ito, may bibigay kami sa inyo. Ba't nagpapaulan kayo? Ha? Magkakasakit kayo niyan. Oh, ito, baka mabasa ng ulan. Ha, sa'yo.
Thank you po.
Ah, notebook yan ha. Mag-aral mabuti. Oh, ay, mababasa ito ng ulan. Yung isa na lang bigay mo, yung may plastic. Oh, ito sa'yo, boy. Oh, ito sa'yo naman.
Thank you po.
Oh, tig, ano kayo? Tig isang balot kayo. Sampung notebook ang laman yan, ha? Mag-aral kayong mabuti, ha?
Opo.
Taga saan ba kayo?
Santa Rosa.
Santa Rosa, ano pangalan mo?
Jason.
Yung ikaw.
Jason.
Oh, sige, mag-aral kayo, ha? Irish, Jason, bye-bye!
Bye-bye.
Give thanks with a grateful heart.